Hello guys, mga ka-channel. Good morning, good morning. Ayan, dito kami ngayon sa harapan ng Jollibee Narra Palawan.
Ma, baka nagapastolen ka dyan ha. Gandahan mo naman.
Ayan guys, ang daming tao sa loob. Punuan. Kaya masarap mag-Jollibee sa panahon ng tag-ulan. Ang lalo na pag mainit-init pa ang Chicken Joy.
Petroleum level.
Ayan guys, ito yung presyo ng gasolina ngayon sa Caltex. Yes, maulan ang panahon ngayon. Kaya mag-Jollibee tayo. Bida ang sarap. Yun guys, ayan. Masama ang panahon sa araw na ito. Ayan, walang ka-traffic-traffic ang kalsada. Ayan, makulimlim. Medyo maitim-itim yung ating langit, kalangitan. Ayan. Medyo maulan-ulan. Kaya ayan, may tubig sa harapan ng Jollibee.
Tabi.
Ayan guys, mayroong papasok sa Jollibee, mayroon ding lalabas sa Jollibee. Ayan, pag may lumalabas, may papalit magpasok. Ayun, sila, nag-uusap pa sila dyan kung ano yung kakainin. Charot. Ayan. Sana hindi naman uulan kasi hindi kami nakakain. Nag-aantay pa kami sa aming mga kasama na mag-treat. Kasi nga guys, birthday ng aking pamangkin. Ayan. Doon sila. Nag-withdraw pa sila sa Palawan Pawn Shop. Ayan, yung puting tricycle, yun yung inaantay namin. Ayan, ang tagal. Nainip na yung dalawang kasama ko. Ayan, bilis-bilisan nyo dyan kasi baka abutan tayo ng ulan. Guys, oh, walang ka-traffic-traffic talaga. Ayan, yung kasama ko. Ayan guys, picture-picture pag may time. Ayan. Picture muna ako kay Jollibee. Ayan guys, thank you for watching.